Maayong adlaw, katawhan sa Luzon, Visayas ug Mindanao, all over the universe. For today's vlog ay uban ko ninyo, mga kalumad, kay dinhi ang dapita atong hinluan ning atong mini garden kay ato naman siyang i-rehab. Mao nang before ta mag-rehab or before ta mag-replant sa atong mga vegetables here in our garden, kailangan jud nato siya hinluan aron po dili pud sagbot pagtanom nato sa atong mga gulayon dinhi sa atong gamay nga garden. Kining among gamay nga garden, mga kalumad, atbang lang jud ni sa among balay nya na may vacant nga lote, mao nang ako siyang gihinluan dinhi ug akong gipangtamnan og bisag unsa kay ugma damlag man lamang naa tay ma-harvest puhon-puhon, mga kalumad, ug dili pud ta magutom dinhi sa probinsya. So ingon ana lang jud dapat ang atong buhaton dinhi sa probinsya, dapat magkugi ta og pananom og mga vegetables here in our province aron ugma damlag or soon or earlier or later naa tay ma-harvest, mga kalumad. Then continue lang nato, mga kalumad, ang pag-uproot sa mga grasses dinhi sa ato ang mini garden. Gamit nako dinhi gamay nga kutsilyo lang jud, mga kalumad, because we don't have any kanang pangputol og sagbot, mga kalumad. So kini di ay mini garden nato, atbang lang jud ni sa among balay ug daplin pod ni sa karsada. So as you can see ganina, daghan jud oh, like that, daghan jud ang mangagi nga mga tao kay daplin man gud dalan ang atong mini garden. Let us to continue to clean our mini garden, mga kalumad, for preparation sa atong pag-replant sa atong mga vegetables, mga kalumad. So diha ang dapita, mga kalumad, ato ra jung gi-continue ang pagbuhat sa angay buhaton, of course ang paghinlo jud sa ato ang mini garden kay nagrehab man ta, no. So sige ra kog balik-balik diha, nagrehab ta sa ato ang mini garden dinhi sa atong tapat sa among balay. So mao na ako ta jung hinluan before kita magplant. So tips lang nako, mga kalumad, kung magrehab gani mo, mga kalumad, sa inyong mini garden, dapat inyo sa jud siyang hinluan ang angay kuhaon dapat kuhaon, ang angay ibton dapat ibton, para pag replant nato sa mga vegetables, mga kalumad, kuan jud siya kanang nindot.